Hello mga buddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga buddy, ay mag-spray tayo ng foliar sa ating mga tanim na mga talong. So ang ating gamit na foliar buddy ay ito, itong brand na to, Crop Gold. So ito yung niresita ng ating uh, technician dito sa ating farm. So napakaganda daw nito buddy nga sa pagmulaklak ng ating mga talong sa pagbubunga. So ang dosage nga pala nito buddy ay tatlong uh, ano, tatlong takip lang sa ano sa medisina sa isang tangke. So konti lang buddy. So para sa akin buddy, mas maganda siguro damihan pa natin. Pero yung recommended sa ating uh, technician ay tatlo lang daw. So atin lang yung susundin buddy kung makita natin na nangangailangan pa talaga ng uh, foliar yung ating mga tanim, ay magdagdag na lamang tayo. So pagkatapos na yan buddy, ay ito, ihalo na itong uh, tubig. Paghaluin natin yung medisina, yung foliar, tsaka itong tubig para ready na ito mag-spray. So nga pala, itong ating sprayer buddy, oh, gamit na gamit na ito hanggang ngayon buddy. So napaka, ano ito, napakatibay, tested na talaga ito sa ating farm buddy. So sa mga buddy ko na gustong bumili nito, no, oh, mayroon akong video dyan, pwede niyo yung panoorin. So ilagay ko lang yung link dyan sa baba. So subok na to buddy, itong medisina na to. Ah, medisina, itong sprayer na to. At saka itong medisina na to buddy ay maganda raw ito sa mga gulay. So atin muna itong subukan kung makita natin na rarami at gaganda yung ating mga tanim dito, ay check na babalik-balikan natin itong ating uh, ginamit na foliar. So napaka-importante talaga buddy na mag-spray ka ng foliar, lalo na kapag ay nagbunga na yung, yung mga tanim. So ayun, oh, mag-spray ka para hindi ito maka, ano, makarami ka ng harvest. So kung makarami ka ng harvest buddy, ay marami din kang kita sa pera, makabawi ka sa iyong pinuhunan. So yan lang talaga buddy, no nga atin itong uh, alagaang mabuti itong ating mga tanim buddy para in return ay uh, maganda din yung binibigay sa ating mga tanim sa atin. So ayan buddy, uh, meron daw ano, binigyan si Boss Jig nito, Boss Jig Jig ng uh, ano, pattern kung ano ang dapat i-spray buddy. So need pa daw ito haluan ng insecticide. So yung kinuha ni Stephen buddy, yung ano, yung insecticide na ihalo natin dyan sa foliar. So pwede daw yan ihalo buddy. So ating gamitin ito buddy, itong insecticide na galing sa Agwe, Aliyah. So ito yung um, pang insekto buddy sa mga white flies, mga fruit flies, ganyan. So yan yun, oh, pakinggan nyo.
Kini, kini, basta kini sila di pwede.
Si Aliyah og gani ah, Abe dili na pwede sagulon.
Ah, di pwede. Uh, kini si Aliyah.
Sa mga insecticide.
Ibuhi sa daan na. Ang bumbahan na na.
Anya anya ra kuha ini kay aron di na mapuno.
Di, ah, uh, malasaw magsamot.
Yung ko ay bubor kog dugang niya. Every seven to ten days man.
Wa pa man ni unsang adlaw ga kuan si Ingko Junjun nga ato pa man ning
Up.
Kuan eh.
Martes ba sa guys pre? Martes, Lunes. Katong
Nag-spray twenty-six.
katong siya?
Mm.
Six, ah, uh, pitong adlaw na. Seven, eight, nine.
Katong Lunes unsa mag-spray niya? Katong katong dia.
Kwatro na maron.
Wa.
Sagol-sagol kuan, sina. Ma-immune ang kuan.
Ah, di.
Insekto.
Di kining kining duha mo nang gi-alternate.
Ah, ay di mo di man ni yung foliar naman niya isa na.
Oh, foliar. Pero mo na silang di pwede sila kuan. Mo nang alternate silang duha.
So ayan buddy no, kung hindi kayo makaintindi ng Bisaya buddy, ating Tagalogin yun. So sabi niya buddy na okay lang daw uh, ihalo yung foliar sa insecticide. Pero yung dalawa kasi yung ginagamit namin na insecticide, itong Alia at saka Abid.
Kuya.
At meron pa nga ning gold, yung gold insecticide. So dapat buddy ay hindi paghaluin yung ano, kahit dalawa doon or tatlo, ganyan.
Dugduga.
Para sa ano, para hindi maging immune yung mga insekto buddy. Kasi kapag pinaghalo-halo mo yung mga medisina buddy, may malaking chance na yung mga insekto na nakalanghap na ng yung pinaghalo-halo ay magiging immune siya. Malakas na yung kanyang resistensya. Hindi siya, hindi na siya mamamatay sa kapa sa mga in-spray mo buddy. So yan yung uh, ating na dapat iwasan buddy. Iwasan natin na maghalo-halo ng mga medisina.
Spray.
Kasi kapag ay hinaluan nyo, so yan yung maging tendency. So ganito lang buddy, pwede lang pala na ihalo yung foliar tsaka insecticide basta hindi lang siya alkali. Alkaline related yung ano, yung medisina mo. So tipid na yan siya buddy kasi hindi ka na magsweldo ng isa lang yung sisweldohan mo, isa lang katao, ah, tipid ka. So okay lang yan paghalo buddy, total kapag ay in-spray yan, ay pinaghalo-halo naman yan sa, yan sa dahon. So ayan buddy, unahin muna natin itong mga sili buddy kasi yung itong sili buddy ay meron din itong mga namulaklak din ito.
Hinaya ay. Oh, hinaya may tudo yung mga.
So nangailangan din ito ng foliar. Hindi lang yung talong, uh, nagbubunga din ito.
Mga tubig na pin.
So atin itong uh, isama.
Asa ra kang foliar?
Hmm, kasi nga meron, meron mga insekto nito buddy.
Tugangan sa duhang takob.
Meron akong nakikita na yung mga insekto na mga tinatawag na Uh, hindi ito insect, mga anthracnose, ganyan.
Ano pa ni spray pang insecticide nga ano mo Makarang Abisuno na.
Merong mga mites, mga puti-puti sa sili buddy.
Abisuno na. Sili.
Yan yung uh, nagsanhi ng yung pagkalanta ng ating sili. So atin itong isprayan buddy.
Kanang foliar na to.
Uh, nagbabaka sakali tayo na uh, mawala yon. So para na din uh, marami yung ating mga bunga din sa ating mga sili, mamulaklak. So ayan ang ating purpose. So sa kapag ay nag-garden kayo buddy, huwag nyo rin kalimutan na mag-apply din kayo ng foliar. So isa din yan sa mga sekreto kasi nga ay mas madali ito nga makapekto ang foliar compared mo doon sa water soluble, yung ayun, granules fertilizer na tinunaw mo sa tubig. Mas madali ang epekto nito buddy kasi uh, dito mo in-spray sa dahon. So yung sa stomata ng uh, ating mga tanim, so madali lang siyang i-absorb. At saka makita mo rin yung resulta niya after a following day. Uh, meron na siyang mga result, tsaka marami na ding mga bunga.
Di ka makalanghap.
So ipapakita ko rin dito buddy kung gaano yung na-harvest natin sa ating uh, uh, first harvest. So ayun, uh, konti pa lang yung nagsi-anuhan nito, nagsi uh, anong mga bunga nito kasi uh, mag-harvest pa kami dito, no.
Pwede na nabis ng tao. Ito na. Kani oh. Dula na na yung kuan ba? Sa taron? Birni oh. Sabado, mga Lunes, Martes.
So atin muna itong sprayhan para sa susunod buddy ay mas lalo pa itong gumanda buddy. Uh, marami tayong makuha ng mga bunga. So, babawi tayo dito buddy kasi napakarami tayong expenses nito, labor expenses nito. Uh, mga ilang buwan pa ang ating uh, hinintay na makaani buddy. So uh, atin lang itong alagaan ng mabuti para makapagbigay ito ng uh, maraming bunga sa atin. So ayan buddy, uh, please uh, keep on watching. So ayan buddy, kung meron kayong mga katanungan ay pwede niyong i-comment dyan sa baba at sasagutin ko. At please po, wag niyo pong skip yung mga ads na lumalabas sa aking mga videos mga buddy kasi napakalaking tulong na po yan sa akin. So back to the topic buddy. Ah, yung pag-spray nito buddy ng foliar, ano ba yung dapat, ah, ano, kailan ka mag-spray, ayun. So kahit kailan pwede ka mag-spray pero ano, pero kahit eh, anong, anong araw, ana. Pero basta kay morning at saka ayun, hapon, so lapit sa hapon na, afternoon. So sa morning buddy, na mag-spray ka, pwede ka five A M to eight, eight A M lang kasi napakainit na yan. Paglalampas na sa eight A M, na, sa nanay na, na mainit na yan, masunog na yung mga dahon dyan buddy. So uh, iwasan nyo yan buddy. So da kung magbuntag o morning, uh, sa umaga buddy, mag-spray ka five A M kanyan, ma-absorb pa yan ng ano, ma-absorb pa yan ng iyong mga tanim.
At saka ang pinaka the best talaga time na mag-spray ng foliar buddy ay three A M onward. So three, four, five P M, six P M hanggang sa makita pa ninyo yung inyong mga tanim, pwede pa yun buddy. Kasi dyan lumalabas yung mga insekto, active sila paggabi. At saka malamig din yan. So madali lang i-absorb sa ating mga tanim. So time check nga pala nito buddy is four thirty in the afternoon, hapon, four thirty sa hapon ito buddy. So amin na itong inisprayhan para ay ano, para maka-absorb ito ng nutrients buddy. Para yung mga dahon niya buddy ay, at saka ano, mga bunga ay magsilakihan. Ayun. Importante pa rin yung mga dahon buddy. Huwag tayo pruning ng pruning kasi uh, kung palagi tayo mag-pruning buddy ay uh, hindi madaling ma-absorb yan yung mga foliar kasi diyan yung dumadaan yung mga in-spray natin ng mga foliar sa mga dahon papunta sa stem. So ayun ba din, napakarami na yung mga bulaklak. So namulaklak na yung ating mga talong. So after mga ilang days dyan ba di, nangailangan pa rin tayo dyan ng mga pollinators para mag-pollinate sa ating mga tanim. Kasi kung walang pollinator ba di, ay mahirapan yung ating mga tanim na talong na makabunga. So importante pa rin yun ba di. At iwasan natin na gumamit ng mga medisina na halo-halo. Yung ihalo-halo ba di ba? Yung paghaluin sila. Kasi kapag ay pinaghalo mo, magiging uh, strong ito. At saka yung epekto nito sa mga good good pollinators ay hindi sila pupunta sa aayawan nila yung mga tanim mo. Hindi sila pupunta sa mga bulaklak sa mga tanim no. Uh, ayan. Kasi nga ay nabahuan sila sa ano sa in-spray mo. So lugi ka ba de? Hindi mamunga ng maganda yung, yung mga talong. So ayun, iwasan natin yan ba din no? At saka ma-immune din yung mga ating tatargetin na mga insekto. So iwas-iwas lang tayo dyan ba de. Tsaka wag niyo rin kalimutan ba de na diligan yung iyong mga tanim. Katulad niyan ba de, oh, basa pa yung lupa. Kita niyo naman dyan sa baba, mabasa pa yung lupa bago pa yan diniligan. Napaka-importante talaga na diligan itong ating mga tanim ba de, nga ganit, mga gulay. Along lalo na kapag mag-spray ka pagkatapos. Para din yan ay yung in-spray natin ba de, ay madali niya nang i-absorb. Kasi yung uh, tubig ba de ay para siyang nag-circulate dyan sa uh, katawan ng ating uh, mga tanim. So kung meron tayong mga nilagay na mga foliar dyan or fertilizer, yung tubig ay yun yung nagpapa, ano, padaloy sa ano, yung mga nutrients uh, papunta sa mga bunga. So ganyan. So maraming bunga. So importante talaga itong tubig ba de. So kung mag-spray ka, uh, before ka mag-spray ay patubigan mo muna, tsaka mag-spray. So yan yung uh, pinaka-basic ba de. Ah, yun na. So kung may, ah, sana po ay meron kayong natutunan na uh, please ah, keep on watching mga buddy.
Gi-spray ba katong kay foliar.
Lagi.
Okay, okay naman. Grabe luya. Mga taong Kuya J, init. Gwapo ang tanig mga giwan-uwan man sa panagsara.
Ha?
Ini giwan-uwan pa ni. Samot pag ining mga bunga ni ka.
Parang
Dagko.
mag mag may mananap.
Wa bitaw. Andiyan mo. Ha?
Pero na pa'y mananap.
Ni mga katong puti-puti kasagaran.
Ha?
Mga puti-puti.
Oh, akad ma mama ni katong dahil ispriha bu kuan.
Itong itong
Murag singkot mga to. Foliar ko mga foliar foliar mo gyapon eh.
mm.
Baho baho mo kung nga. Ano ba niya? Ako na mo. Oh, pare.
Magana murag nakuha na.
Kini wa pa ni.
O pa na.
Bata kay feeling
Sili man tong gi last mong gianan.
kay plat nga di man tungod ni plat.
Ya man na.
Kanila may giunag plat ato kay sumpay ni mo plat dito pikas tumoy.
Gagmay nang dapita na na. Murag murag nagkumulot siya ba?
Namunga siya pero murag di ka dagko gagmay na.
Ah, kana udah naman ako.
Hmm. Sabi na narong karong
Ano sa blisag nga kuan, kay bago mo ga-spray.
karong Miyerkules eh.
Kumartis lagi oh.
Karong Miyerkules.
Matay kalibangaon pareha na atong dito sa mahayag dapit ba.
Na, di pa niya.
Ano mahayag dapit yung
Martes.
ga-spray.
Ha?
Hawa, wa di siya gi-spray nga ngani ba? Ang palaya tong ida.
Oh. Oh.
Noon sa ilang tao kay nag ginuan man, dali ba?
Oh.
Ag ang palaya imbes di spray unta, isang gihumo kutaw tong medisina, gihumo tong mga bunga.
Ya.
Ah, mao to pag deliver sa Tagbilaran nag nakapalit pang kalibanga.
Na, na bitaw uban nga eh,
Gikiha lagi siya. Okay, pauntay ng farm ba?
na na bitaw uban nga dili spray kutaw na sa ihumo ng bunga.
Oh. Oh. Masamot ang mga ng mga alika, yung mga kasamot ang mga ng mga skim coat di. Dahil na kaso na.
Mabitaw ingon ni Ruel pod nga. Makakita ko na siya na.
Ah, to. Ah, kani.
Kan, opa ni. Mana to? Ano nabasa magdahon?
Be, ari ko sugod ara kay aron aron murag mo.
Gini.
Eh. Largo ko tawag.
Sina ihumol.
Oy, bunga ba, humol ba?
Nas mahayag na, mahayag ang dapit. Dito gibagsak bilaran na bastag na kapalit kalibanga eh.
Kadaot na.
Kadaot oy.
Kadaot na. Ha?
Kadaot na.
Nabi di mo kadaot nga.
Ang pagkasunod adlaw gi baligya.
Lupig pa spray ko na to kay humol god.
Alopeg, bunga god. Dito ni noon tupoko no pijangaw ng ampalaya pero kadto pong nangaon mura pugi.
Ah. Mura po ka na di.
Duya ka undang isang kuan farm. Oy. Teka magbuwak ni nga Kuya Jeg nga. Ikaw, nagbuwak.
Hmm?
Ah, nagbuwak na.
Basta kita buwak.
Di man ingon nga mino.
Okay ni, mag mag ni mag magsige na ko ni pamunga.
Okay naman. Hmm, si pulyaral naman doon ni kada humag harvest.
Oh, pulyaran ra.
Dugay mo doon abunuhan.
Bawag sa ni pulyara ka putong. Oh, okay ba? Unsang pulyara tong inyong gikuan primero.
Na de, kuno.
Ah, boleh kay. Nabuli. Ano ni pulyara lang gipalit nga. Ha? Wa nga ni ang iskim ko tong katong ni masih nga na to ni Surayon, Abid, katong res. Yung tipid pa rin sina og kuan mag-spray ka lang.
Hmm.
Og panggaring-garing. Pakusgan.
Ban banos mo basak.
Ah, og basak, okay ra basak kay di pa ni katulin og og ngani.
Banos mo to. Di katulin, gamay ray ma hil banos mo basak.
Gamay ra. Okay na kay garden naman.
Nga punog si sa tagunsa na lang may bisita.
Ha?
Tagunsa na lang may spray.
Wala kay? Ba, yung technician yung
Kisa technician din eh.
ampo niya. Pwede ko.
Ampo. Yang nay maninda nang nay unahan ang bahay na ba?
Ah, di. Murag di na mao.
Lahi.
Taas tawa mo to, dako. Baw, di ba ko to anak ni nito atong
Taas tao. Mubo man ang mga ampo.
Buat. Ampo ko ni Prido to, baw. Kaila atong ni tawana murag si Leo, murag sa kaila Leo to.
Ah.
Na may bunga buwak na kan.
Naman. Okay raman eh.
Ha?
Okay ra ning ilang kaong. Ah, abono laman na ni, foliar. Bati na ni.
Pero katong imo foliar mga kayo, wala man nilang nilang ito kay nama kay tawong.
Oo.
Kani kayo mo mo ni.
Itaong. Aw, itong tigami?
Nama kay tawong sa sa ilang labil, balabil niya, nama kay tawong apil.
Oo.
Kani kayo mo mo kuno man ni pinja.
Ah, katong sina.
Oh.
O na, tungo ah. Pangtaong dito.
Katong nami ini ito kay kay pagtawong mo ko.
Ah.
Problema. Liquid na takos.
<laughs>
Oy.
Ah, tara ni, kinsa ra tong nai libo o ni kuan po na ni ba?
Liquid na takos.
Maintenance board.
Mulai liquid ba?
Suko ah, tong dati. Dito sila ulping eh.
Liquid basa ko.
Spray.
Ay, Jobe, spray ko na.
Ah, Jube dito day. Jube. Ay, nga naman lang. Di mo man lang spray. <laughs>
Kaya na na ni Mawir.
Oo. Pa sa sukuan, gigukod lagi. Ni Jube. <laughs> Oo. Buang ito na.
Spray Mawir itong basa.
Dako-dako pa mga aga na eh.
Patay.
Ah, patay. Kisa pati matay. Tikwed. Oh.
Kenapa?
Dako ay mga ani sa tama na ng drum.
Patay patay ah.
Ha? Kurot, bisag kung saon lagi, patubig lagi kay aron mawa tong medisina na agyapon. Pilit naman.
Mga pinangluwang.
Sila to sa kauban na dade.
So ayan mga buddy, ay nagkwentuhan kami ni Stephen tungkol sa ating mga gulay. So ayun, kung naintindihan nyo, kung Bisaya kayo, ay maintindihan nyo yung mga sinasabi ko doon. So sa mga Tagalog, oh, voice over na lang tayo buddy. Mga pasensya na buddy. So ayun mga buddy, ay hindi ko uh, ano, uh, dito na po tatapusin yung aking vlog, aking video. So sana po ay meron kayong natututunan. So yung pag-spray nga dito buddy ay dapat nyong ayusin at saka para lahat ay makabenepisyo sa binigay nyong foliar at saka mag-apply din kayo ng tubig, no? Tsaka fertilizer, ayun, insecticide. Uh, alagaan nyo lang mabuti yung tanim at saka, ayan, pag nilagaan nyo yan, ay bibigyan kayo ng magandang ani dyan, buddy. So, ayun. So, yan lang ang technique sa pagpa-farming, buddy. Alagaan lang ninyo para magbigay yan ng magandang bunga sa ating mga farmers. So, ayun, salamat sa inyo. Happy farming mga buddy. Stay hydrated. See you next video.